Hello mga kapogi, nakatikim na rin ba kayo nito? Ang tawag namin dito sa Bicol ay buko. Sa inyong lugar guys, anong tawag nyo dito? At kinakain nyo rin ba? Tara, samahan nyo kami manguha ng buko dito sa bundok. Naglalakad ako dito mag-isa, paakyat ng bundok, dahil ang dalawa kong kasama ay nauna nang umakyat. Sinabihan kasi ako ng aking biyanan na mangunguha daw kami ng buko dito sa taas ng bundok. Nauna lang silang umakyat dahil kukuha pa sila ng kawayan na gagamitin sa pagkupras ng niyog. Pinasama nila ako para daw may pogi silang kasama. Di naman big deal sa akin kaya pumayag na lang ako. Dito ay inabutan ko silang nagpapahinga dahil inakyat pa nila itong kawayan mula sa ibaba. Bubuhatin pa nila ito hanggang doon sa tinatawag naming agunan. Sa Tagalog, doon isinasalang ang niyog para maging kupras. Mag-uumpisa na kasi silang mag-harvest ng niyog sa susunod na araw. Kaya kailangan nilang ayusin muna ang paglulutuan ng niyog. Dahil kung hindi nila ayusin, hindi din nila maayos. Ano daw? Okay, back to the topic. By the way guys, nandito na pala tayo sa sinasabi kong agunan kanina. Dito namin tinatambak lahat ng mga hinarvest naming niyog. Tapos pag sobrang layo na ng hinakautan namin mula dito, ay binabalatan na namin doon at binibiyak para hindi sayang ang biyahe ng naghahakot ng niyog. Nang natapos na sila maghakot ng kawayan, ay mag-uumpisa na kami maghanap ng buko. Dito ay pinakita sa akin ni Benan ang shell na buko na wala ng laman. Akala nila di ako marunong maghanap ng buko. Akala lang nila yun. Sayang ang kapugian ko kung ganun lang naman. Dito guys ay nakakuha kagad si Bilas ng unang buko. Ayos lang, kasi ako na naman yung pinakamaraming makakuha ng buko dito eh. Binutas muna ni Binan ang shell nito para malagyan ng tali. It's my turn to shine. Tingnan nyo guys, makakuha na ako ng buko guys. Tingnan nyo, oo. Oh. Ay pusang iring naman oh. Nano yan? Tumutubong buko. Ganito magbutas ng shell guys. Wait lang, saan pala ang itak ko? Ay naku po, kawawa sa'yo boy. Mabilis naman ako nakabalik kasi nga may transition. Oo, di ba? Parang wala lang nangyari. Lahat naman tayo nagkakamali din eh. Tulad ko, kahit pogi, nagkakamali pa din. Sa wakas guys, di na ako masisiro nito. May makukuha na akong buko. O, tingnan nyo guys. Ay naku po, ano na naman to? Bakit ito lagi nakukuha ko? Oh, wait lang, wait lang. Ito na, baka ito na to guys. Ay naku po, ito din. Sa printo. Ay naku, wala ata akong ambag dito ah. Buti pa tong biyanan ko, meron nang nakukuha. Tagahawak na lang siguro ako ng mga buko nito. Pero pag pogi ka guys, dapat hindi ka mawala ng pag-asa. Dito guys, nakakuha na naman ang bilas ko ng buko. At di ko rin sinabi sa kanila na wala pa akong manakuha kahit isa. Siyempre ako yung naghahawak kaya hindi nila yan malalaman. Nung pauwi na kami, dito na ako nakakuha ng isa. Ay salamat, after how many years, hindi pa rin nagpapauli ang aking bilas sa pagkukuha ng buko. Dito guys, nasipa ko yung buko, akala ko wala nang laman. Pinagulong ko at bigla siya naglaway. Siguro nasarapan, ay Diyos mio.
Iba na ang naisip ko mga kapogi. Change topic tayo. Ito lang yung nakuha namin mga kapogi. Bali pito lang to lahat. Madagdag na naman ito mamaya pagdating namin sa bahay kasi meron namang nakuha yung aking bilas nung nakaraang araw. Kung napansin nyo guys na mayroong plastic bottle sa taniman ng aking biyanan, doon kasi siya naglalagay ng tubig sa tuwing siya ay nagdidilig. Aking irog, ikay aking iniibig. Ha? Parang tula ata yun ah. Nang pagdating namin sa bahay, sakto naman na biglang lumakas ang ulan. Sa kamamadali kong sumilong, naputol ang tali na pinagsabitan ko ng buko. At dito na rin binigay ng aking bilas ang mga nakuha niyang buko nung nakaraang araw. Hinugasan niya rin to kaagad para kanya ng pakuluan. At malinis na namin ng maayos ang buko. Pagsalaw niya pa lang sa kalan, ay tapos niya kagad itong kumulo. Ganito kabilis magluto ang aming diuling na kalan. Dito niya na inumpisahan linisin ang mga buko. Hindi basta-basta ang paglilinis nito mga kapogi. Tinatanggal dito ang tiyan at ang shell ng buko. Ang katawan lang ang kailangan namin sa pagluluto nito. Binubusisi at nililinis ito ng maayos para masarap at safe ang pagkakaluto namin. Kaya nilalagyan namin ito ng abo. Pero totoo guys, nilalagyan talaga namin ito ng abo. Ang purpose nito para mawala ang dulas sa katawan ng buko na kung tawagin namin dito sa Bicol ay rurog. Pagkatapos niyang lamas-lamasin ang buko, ay hinugasan niya ito kaagad ng paulit-ulit hanggang sa mawala yung abo na kumapit doon sa katawan ng buko. Tapos naglagay na naman si Bilas dito ng suka at ng asin at nilamas-lamas na niya naman ito. Sana all may nilalamas. Ang purpose naman ito para mawala ang langsa at baho ng buko. Pagkatapos ay kanya na naman itong hinugasan hanggang sa mawala ang suka at asin na kumapit dito. At dito na hinihiwa-hiwa ng maliliit at ito ay ready nang lutuin. Nagisa na rin si Bilas ng bawang, luya at sibuyas, pati na rin ang sili. Tapos ay inilagay na din ang hiniwang buko. Pinaigay-igay lang ito ng kaunti. Pagkatapos ay naglagay kami ng 3-in-1 ko. Ay joke lang, dinurog lang namin dyan yung paminta guys. Dito ay naglagay na kami ng pangalawang piga ng gata para mapakuluan na kagad ang niluluto naming buko. Habang nagpapakulo kami ng buko, naghimay-himay na din kami ng dahon ng malunggay. Nang malapit na matuyo ang sabaw, nilagay na namin ang unang piga ng gata. Isinabay na rin namin ang dahon ng malunggay. Pati na rin ang seasoning. Hinalo-halo lang ito ng kaunti at tinakpan. At ito na, malapit na ito maluto mga kapogi. At tinikman ni Master Chef ang kanyang nilutong ginataang buko. Siyempre, hindi rin nagpapahuli ang pogi sa aming lugar. Sarap nito ah. Parang may naalala na naman ako. Never mind na lang. Ito na ang aming nilutong ginataang buko. Maraming salamat sa panonood mga kapogi.
Yummy.